Narito ang huling mensahe ni Superstar Nora Aunor bago siya nalagutan ng hininga na tumimo sa puso ng kanyang mga tagahanga. At pag-uusapan din natin sa video ito ang tunay na dahilan ng kanyang pagpanaw. Isang buhay na puno ng tagumpay, laban at pagmamahal. Tunghayan natin ang kwento sa likod ng kanyang pamamaalam. Inihayag ni Ian De Leon kung ano ang dahilan ng pagpanaw ni Nora Aunor noong Abril labing-sais, dalawang libo dalawampu't lima. Sa panayam, sinabi ng anak ng superstar na ang cause of death sa kanyang yumaong ina ay ang acute respiratory failure. Ang acute respiratory failure, ayon sa mga health website, ay tumutukoy sa kawalan ng abilidad ng lungs na magdala ng sufficient oxygen sa dugo at sa systemic organs. Maliban dito ay hindi na nagdetalye pa si Ian tungkol sa pagkakakonfine ni Nora sa The Medical City sa Pasig City. Noong April sixteen, una nang sinabi ni Ian sa presscon na sumailalim sa isang operasyon ng kanyang ina. Pagkatapos ng operasyon ay nahirapan daw si Nora sa paghinga at mula roon ay hindi na gumanda ang kondisyon ng multi-awarded actress. Noong April sixteen, sa nakalap ng Showbizcaster, nagkapiling na magkakapatid na sina Ian, Lotlot, Matet at Kenneth si Nora noong mismong oras na binawian ito ng buhay. Ang hindi lang umano nakahabol sa ina ay si Kiko. Umabot pa ng at least four attempts ang doktor ni Nora para i-revive ang actress. At may pagkakataong pinagpapahinga pa ang katawan niya bago muling i-revive. Sinasabing walang malay na noon si Nora at hindi na nagkamalay pa. Bumulong na lang ang anak ni Nora ng kanilang panghuling mensahe sa ina sa paniniwalang maririnig pa ito ng aktres. Bukod sa apat na anak ni Nora, kasama rin ng mga oras na iyon ang misis ni Ian, misis ni Kenneth at ang tatay-tataya ng anak ni Nora na si national artist Ricky Lee. Isang linggong nakakonfine si Nora sa ospital bago siya binawian ng buhay. Eksaktong alas nuwebe singkwenta y tres ng gabi noong April sixteen. Kinumpirma ni Ian na kasama niya ang mga kapatid nung araw na pumanaw si Nora. Hindi raw nila ito iniwan hanggang sa huling sandali. Ibinahagi rin ni Ian na bago ma-ospital si Nora ay nagkapalitan pa sila ng mensahe via chat. May himig na umano na pamamaalam sa takbo ng mensahe ni Nora. Sabi kasi ng superstar sa chat, "Anak, pakihalik mo ako sa mga apo ko. Sabihin mo sa kanila na mahal na mahal ko sila." Binara naman daw ito ni Ian at sinabing huwag magsalita ng ganyan dahil mag-outing pa sila, magbe-birthday pa siya at magbanding. Yun na ang kanilang huling pag-uusap. Nasabi naman umano ni Ian sa ina ang lahat ng dapat niyang sabihin. Hindi itinago ni Ian na masalimuot ang personal na buhay ni Nora at may mga pagkakataon din na dumadaan ang kanilang pamilya sa mga hindi pagkakaunawaan. Para sa inyong reaksyon, mag-comment lang sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa Showbizcaster. Maraming salamat po.